Okay, magandang araw mga kabajaj, no? So hindi Bajaj R yung project natin ngayong araw na to. So kung napapansin nyo, ayun, hatak-hatak yung isang uh, minivan, no? So hinatak na dito sa ating shop. Medyo napalayo lang yung pagpaparada nila. So tinatanggal lang muna nila yung tali para, ayan, itinutulak na dito sa ating shop, no? So ayan yung ating project ngayong araw na to, no? So hindi Bajaj R, uh, minivan naman. So Suzuki minivan. So ayan yung mga surplus na mga galing Japan. So ito yung nauuso ngayon ng mga minivan, no? No? Yung mga budget meal na minivan. So kagaya ito nung aking unit na Suzuki minivan, no? So ayan, ganda ng forma mga ka-minivan, ganda rin ng kulay. So yan yung alamin natin kung bakit uh, pinabatak ito dito sa ating shop, no? So tatanungin natin sa customer kung ano naging problema. So ayan mga ka-minivan yung project natin ngayon, uh, hindi Bajaj R, uh, minivan. So ayan. Okay, ito mga minivan, no? So ang problema pala ng unit eh ayaw umandar, no? So galing na pala ito dun sa mekaniko ng kinuhaan niya na minivan. So hindi na paandar yung unit. So ito yung problema. So eh, nagkakarank naman siya pero ayaw umandar ng unit. So ito yung ating susolusyonan kung paano natin mapapaandar to mga kaminivan. So ito yung ating uh, tutorial ngayon, uh, Suzuki minivan. So yan yung papaandarin natin. So yan, ang lakas naman ng crank ng kanyang uh, starter. So hindi nagre-response ang makina, no? So ayaw umandar. Yan yung ating uh, alamin kung bakit ayaw umandar, no? So basic muna ang gagawin muna natin dito. So unahin natin ditong gawin ay siyempre alamin natin kung may kuryente ang ignition coil, no? So kung may kuryente nilalabas ang spark plug. So ayan yung ating gagawin. Okay, ito mga kaminivan. So hindi ko na pinakita yung pagtatanggal ng ignition coil at yung spark plug. So i-check natin kung may kuryente bang lumalabas sa ignition coil. Okay, ayan mga kaminivan, no? So tinest natin yung ignition coil number three. So may kuryente. Ito yung ignition coil number two. May kuryente. So ito yung ignition coil number one, no? So check natin kung may kuryente din. So ayan mga kaminivan, no? So walang lumalabas na kuryente dun sa ignition coil number one. So yan yung problema. Uh, malamang sa malamang na ito na yung problema ni customer, no? So papalitan natin ng ignition coil yan na uh, surplus din. Uh, meron naman akong spare na ignition coil nito dahil umorder na ako para in case of emergency meron tayong pang palit, no? So gagamitin muna natin dito sa unit ni customer. So ayan, talagang walang lumalabas na kuryente dun sa ignition coil number one. So yan yung problema. So ito yung aking ignition coil na spare, no? So gagamitin muna natin dito para ma-check natin kung mapapaandar natin. So ayan mga kaminivan, no? So ilalagay natin yung surplus na ignition coil na in-order ko. So i-check natin kung maglalabas na ba ng kuryente itong lahat ng ignition na to, no? So ayan mga kaminivan. Dahil hindi naglabas ng kuryente yung kanyang ignition coil number one, so yun yung ating pinalitan.
Dalawa na. Tumatalawan ng ano?
Huwag mong ano, ilaw.
Yung ilawan. Okay, yan mga minivan, no? So, kung mapapansin nyo, meron ng spark ng kuryente lahat ng spark plug, no? So, ibig sabihin, uh, may problema yung kanyang ignition coil number one. So, ibabalik na natin yung spark plug at itatry natin paandarin mamaya kung aandar na ba yung unit, no? So, sana yun lang ang problema ng unit na to, no? So, ayan mga kaminivan. So, basic, basic muna ang ginawa natin dito. Unahin natin dito ay yung kuryente. Siyempre, kapag ka magta-trouble tayo, unahin muna natin yung mga basic. So, kuryente, uh, susunod natin gasolina kung meron mang, kung okay ang kuryente niya, siyempre susunod natin yung flow ng gasolina kung meron. So ayan, na uh, napansin natin agad eh, yung kuryente niya, no? So yan yung pinalitan muna natin, uh, ignition coil. So para ma-check natin kung mapapaandar ba natin yung unit. So yan yung mga simpleng idea mga kaminivan kapag ka nangyari sa unit niyo ito, uh, tumiri kayo o ayaw na umandar ng makina. So ganyan yung pagto-trouble. So medyo mahirap nga lang i-trouble kapag ka wala kayong gamit, no? So ayan mga kaminivan. So ayan mga kaminivan, no, umandar yung unit. So ito ang problema, uh, ignition coil. Uh, napaandar natin yung unit, uh, basic lang muna yung ginawa natin, no? So ignition coil yung naging problema kaya ayaw umandar ng unit. So ayan, umaandar na yung unit at uh, buti naman at ang problema lang niya ay ignition coil. So yan yung mga simpleng tutorial o tips kapag ka ganito nangyari sa unit nyo na ayaw umandar. So step by step muna, no? So unahin nyo muna yung mga basic para mas madaling i-trouble mga ka-minivan, no? So ayan, ang naging issue niya ay yung kanyang uh, ignition coil number one, no? So buti na lang may spare tayo na ignition coil, no? So ayan mga ka-minivan. May napansin lang ako sa unit ni customer, no? So ang kwento niya bago hindi umandar to, eh kapag ka nagbukas siya ng aircon eh masyadong mavibrate ang kanyang makina, no? So ayan, napapansin ko nga na mavibrate ang makina niya, no? So bumababa ang idle. So kapag ka binuhay mo ang aircon ay talagang sobrang lakas ng vibrate ng kanyang makina. So yan yung ating aalamin pa mga kaminivan, no? So kapag ka binuhay natin ang aircon ay talaga namang sobrang vibrate. Tapos kapag ka pinatay natin yung aircon, eh tumataas ang idle. So nawawala yung vibrate ng makina. May yan yung isa pang problema. Sabi ni customer, eh bago hindi umandar yung kanyang unit, eh ganito ang nangyayari, no? Kapag ka nagbukas siya ng aircon, eh Bumababa ang idle at sobrang vibrate ng kanyang makina. So meron pa pala tayong isa pang gagawin, no? So ipagpapabukas na natin to dahil medyo gabi na at hapon na rin dumating tong ating customer, eh inabot na tayo ng dilim. So bukas na natin gagawin yan mga kaminivan. So yun muna yung ating ginawa, yung basic, yung sa ignition coil, no? So ayan mga kaminivan.